Good morning, mga kababayan, at isang magandang gabi po sa ating lahat. Bagsak na naman ang ating Vice Presidente ayon po sa Octa Research. Ang kanya pong trust rating and performance rating ay apektado 49% and 48% respectively. Bumagsak po ng 10%. Expected na po natin ito dahil nga po sa mga hearings sa mababang kapulungan, lalo na po sa Committee on Good Government and Accountability, na kung saan nakita po nila dito ang pagwaldas ng pera ng bayan, hindi maipaliwanag kung saan po ginamit yung mga confidential funds po na ito, yung po mga transfers of money sa mga security officers ng Vice President. At hindi lang po yan, sa mga pamimeke po ng mga pangalan, pamimeke ng mga pirma, mga pirmang hindi maintindihan, etc. etc. At kitang-kita naman po sa mga staff ng OVP at Department of Education under po ng VP Sara Duterte na sila po ay may kinatatakutan. Hindi po sila at ease na sumagot. Alam mo po na meron pong nangyaring hindi kanais-nais dito. Kaya dito po nasira ang Vice Presidente, mga kababayan ko. Ang resulta po na ito ay nangyari noong mga kapanahunang nagsimula na po ang investigasyon sa Good Government, Committee on Good Government and Accountability. Pero hindi pa po nangyayari yung time na kung saan nagmura ng nagmura at nagbigay po ng pagbabanta ang ating Vice Presidente. She was trying to protect, to defend her chief of staff, mga kababayan, if you still remember that. Hindi pa po nangyari yon. So, ang conclusion po natin, kung gumawa po sila ng another survey, posible po na mas lalo pa pong bababa sa 49% po na ito. Dahil nga po sa kanyang pag-uugali na it is very unbecoming to a vice president, napakataas na posisyon, mga kababayan. So, yeah, ito po ang pinaliwanag ng Octa na ginawa po ito, tong survey na ito, na kung saan hindi pa po nangyayari yung pong mga issues sa hospital, sa Veterans Hospital, sa St. Luke's, yung pagmumura, and that is nakaabot po sa iba't ibang dako po ng daigdig dahil napabalita po ito. So, naging sikat po dito si VP Sara. Kaya mga kababayan, expected po na bagsak po siya sa survey dahil po sa mga pinapakita niya pong pag-uugali at ganun na rin ang hindi maipaliwanag na confidential funds kung saan po yan napunta, mga kababayan. So maliwanag po dito na lumabas ang kanyang true colors, ang kanyang tunay na pag-uugali. At para pong isang bulkan na <laughs> hindi na po niya kayang i-hold yung init, mga kababayan, kaya nag-erupt. Nag-erupt po sa galit at inilabas nga niya po at isinapubliko. Nakita ng taong bayan ang kanya pong pag-uugali, ang kanyang asal, hindi po siya cool, madaling ma-high blood, mga kababayan, kaya yan. Ito po ang naging resulta nito. Bumagsak po siya sa survey. At ang mga Pilipino po ngayon ay nawalan na po ng tiwala sa kanya. Patuloy po ang kanyang pagbagsak, ang kanyang paglagapak, mga kababayan. So yan, wala po siyang self-control dito. Mayroon po siyang meltdown. Alam niyo po, ang isang leader dapat cool lang para po makapag-isip ng tama, makapagdesisyon ng tama. At sapagkat ito po ay para sa bayan, para po sa kanyang mga constituents. Kaya dapat maging maingat siya sa kanyang mga desisyon. Itong mga DDS, ang lagi po nilang depensa o sinasabi ay paninira yan kay VP. Alam niyo po, hindi po tayo naninira. Hindi naman po natin ito sasabihin in public kung wala pong nangyaring ganito. Ito po ay hindi paninira. Nakitaan po natin ang ating Vice President sa kanya pong pag-uugali, mga kababayan, na wala pong manners. So hindi po ito paninira, mga kababayan. This is just to educate our fellow kababayans, our fellow Filipinos. Dahil we don't want na mangyari uli. We are trying to prevent another mistake, mga kababayan. Ito po ang gusto ko pong i-emphasize dito, kagaya po ng pagkakaluklok natin sa kanyang ama na si Digong Duterte. Para po sa akin, isa pong malaking pagkakamali na ibinoto ng taong bayan ang kanyang father. Dahil wala pong nangyari sa ating bayan. Tayo po ay nabudol, ang kanyang mga promisa ay walang nangyari. Malayo Ang ating Vice Presidente ngayon, kumpara mo po kay dating Presidente Leni Robredo, napakalayo po. Si Madam Leni, sunod-sunod po ang kanyang mga proyekto despite yung mga paninira sa kanya ng Administrasyong Duterte. Itong si Madam Leni Robredo ay hindi po nagpatinag. Instead, ifinocus po niya sa pagtatrabaho. Marami po siyang mga nagawang proyekto, mga kababayan. Ang isa na po sa mga malalaking proyekto ay ang pag-build ng mga dorms ng mga estudyante sa mga malalayong lugar para po mapataas ang attendance ng mga mahihirap, mga maralitang estudyante at maiwasan ang absenteeism, mga kababayan. Isa po ito sa mga napakalaking nagawa ni Madam Leni Robredo. Ngayon, si VP Sara, Madam VP Sara, meron po ba siya mga ganito? Wala. Mga kababayan, wala. Siya po mga tree planting, which is gasgas na po yung mga projects na yan. Yan po yung mga ina-adapt ni VP Sara. Ano pa ba yung programa po sa toothbrush? Kaya tinawag po siyang Secretary Toothbrush dahil yun lang po mga nagawa niya. Wala pong gaano siyang major or significant na proyekto po para sa ating mga kababayan. Wala po. We have seen her leadership. Nakita na po natin kung paano po siya mamuno. She's very controlling. Nakita po natin ang pagiging, meron po siyang authoritarian tendency. Kamay na bakal, ganun po. Kaya mahirap po maging pangulo ito. Sinasabi po niya ngayon na considering daw na tumakbo. Mga kababayan, it will be a disaster pag siya po ay nanalo. Pag ang Duterte, isang Duterte ay makabalik sa pwesto, it will be a disaster sa sambayanang Pilipino, mga kababayan. I'm warning you, mga kababayan ko. Kaya gumawa po tayo ng paraan para po hindi po makabalik sa pwesto ang pamilyang sumira sa ating bansa. Mga kababayan, ang pagboto kay Sara Duterte, pag siya po ang naging presidente, will be another 6 years of emptiness pag siya po ang nanalo. Magkakaroon po tayo ng 6 na taon na kung saan wala pong mangyayari sa ating bayan. Kagaya din po ng kanyang tatay, it was very empty. Wala naman po mga proyekto. Karamihan ng mga projects ay kay PNoy. Ang ginawa niya ay mag-ribbon cutting. Dahil mga projects po na yun, mga pinondohan, inumpisahan, panahon pa ni PNoy, natapos lang sa kanyang termino. Hindi po natin nakikitaan sa kanya yung galing, mga magagaling na proyekto, mga magagaling na plano para sa bayan, para sa... Wala. Besides, maka-China. Yung pong interest ng China ang inuuna. Traidor sa bayan. So, ano na lang ang mangyayari sa ating bayan? May pagmamahal ba kayo sa ating bayan?
Iniisip ba natin ang future ng ating mga anak? It will be another 6 years of emptiness. Kung nangyari po ngayon ang korupsyon, posible pong mangyari na naman pag sila po ang nakabalik sa pwesto. Alam niyo po, she's the one making her numbers. Siya mismo. Siya mismo po ang gumagawa sa kanyang numbers sa survey. Kung ano po yung kanyang pinapakita sa taong bayan, siya po ang gumagawa ng kanyang numbers. Ang taong bayan ay mapag-obserba. Ang taong bayan ay nakikiramdam at nakikita po ng taong bayan ang kanyang mga galaw. At ito po ang dahilan kung bakit bumagsak po siya sa survey. Kahit na po sino po ang magtanggol sa kanya dyan, kahit sino po ang mag-build up sa kanyang pangalan, damage has been done. Nakita na po ng taong bayan, nakita na ng mga Pilipino ang kanyang tunay na pagkatao, ang kanyang leadership, mga kababayan. Hindi niya po kayang maging pangulo. Yan po ang diretsahan. Pag hinayaan po natin yan, tayo po'y dadalhin sa kangkungan. Mga kababayan, ito po ay isang tanong. Why aim for silver if you can aim for gold? Bakit mo pipiliin ang silver kung pwede ka naman magkaroon ng ginto? Bakit natin pipiliin ang taong ito kung meron pong ginto or mas better sa kanya, way better sa kanya? Bakit po natin siya pipiliin? Bakit po natin siya iluluklok? Kung meron pong taong mas mabuti sa kanya, mas magaling sa kanya, kung andyan po si Leni Robredo, kung andyan po si Risa Hontiveros, etc., etc. Isang hangal ang taong pipili sa isang kandidato na alam naman niyang hindi magbibigay ng kapayapaan, hindi magbibigay ng kasaganaan, at hindi magbibigay ng kaunlaran sa ating bayan. Mga kababayan, we don't need a ruler. We don't need an entitled queen, but a working leader, a public servant, even a president. Mga kababayan, isang magandang hapon po, magandang umaga, magandang gabi sa inyong lahat. Marami pong salamat.